Muli nga na naman tayo nagbabalik. It's me again, your Kadarwin TV. Umabot na nga pala ako dito ng 2 weeks sa aking pagtatrabaho. At marami na rin akong pagsubok na pinagdaanan kahit papano. Pero bago tayo pumasok, syempre mag-aalmusal muna tayo. At pagkatapos nga ay dumiretso na nga ako dito sa aking pagtatrabahuan. Sobrang busy nga namin dito kasi nasa lagay kami ng pag-aakyat ng mga buhangin at simento. At itong araw din nga pala ang pagtanggap namin sa mga nadili naming sahod. Maligaya at masaya nga kami dito dahil alam namin na mabubuo ang aming matatanggap na sweldo. Subalit, ito ang mga sumunod na pangyayari. Wala kaming nakuha ni piso. Nagtiyaga kami magtrabaho, magpatuloy. Subalit kabaliktaran naman pala ang inaasahan namin na makukuha ngayong araw. Sa ilang week, partial at laging utang ang nakukuha namin hanggang sa tumuloy-tuloy ang tima na ganon ang sistema.
Ayan, magandang hapon sa inyong lahat. Nandito tayo ngayon sa barracks. Pagod na pagod at magkakape. Sahuran sana namin ngayon kaso 2 weeks na walang sahod. Ayan. Marami na dito nagkakagulo. Grabe.
Dumating ang pagkakataon ng kakapusan sa aming mga magkakasama. Ramdam na namin ang gutom, kulang at pamomroblema. Itong araw nga pala kung saan wala na akong pambili ng bigas. Tanging bahaw na nga lang palang natitira na aking kakainin para sa tanghalian, kasabay pa ng mga walang laman na wallet na puro ID ang maipapakita. At dito yung panga para sa coins. Subalit may nakita kong 20 na natitira na sukli nung sa aking pamasahe. Ano ba ang mabibili nito? Siyempre pansit canton na pandagdag sa laman ng tiyan. At ito rin ang mga kasama ko na humihingi na lang ng tuyo para may pare sa kanin. At dito naman sa katabi namin ay naglaga na lang ng talbos ng kamote. Tumuloy-tuloy ang pangyayari na laging tuyo, asin, Lucky Me ang laging pares ng aming mga kanin tuwing sasapit ang gabi. Dumaan pa ang mga ilang araw na ganun pa rin hanggang sa mapagdesisyonan namin na maghanap na lang ng ibang trabaho.